Hello mga mare, ito na naman nga ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. Umuwi nga kami ng Nueva Ecija mga mare ko kahapon, Biyernes nga, at dumating din kami ngayon ng Sabado. Abay, tignan nyo naman ang nangyari mga mare ko, halos sira-sira itong aking mga gatas. Hindi rin naman ako pwede talagang magtagal na magbakasyon mga Mars kasi nga sayang talaga ang ating kita sa tindahan. At isa pa yung kumukuha ng GCash. Kahapon nga habang nandun ako sa Nueva Ecija, abay napakarami nga nagchat-chat sa akin. Tinatanong nila kung naka-open daw ba yung aming tindahan. At ang sagot ko nga sa kanila, abay naka-close po kami. Andun nga ako sa Nueva Ecija kahapon mga mare ko kasi nga dibo ng aking kapatid. Pero ito nga ang aming nadatnan, yung aking mga gatas eh sira-sira na mga mare ko. At hindi ko nga alam kung ano yung mga ngumatngat dito, kung daga ba o yung pusa. At hindi lang nga itong mga gatas mga mare ko yung nangatngat. Meron din ako nakita dito ng mga biscuit na Hansel. Abay dito pa lang talaga mga mare ko, napakalaking lugi na talaga ng inyong tindera. Doon nga ako nanghinayang sa mga Bear Brand mga mare ko kasi nga napakamahal ng puhunan na yon. Di bali na lang sanang itong Hansel yung inatngat ng pusa o kaya daga. Hindi ko nga alam kung ano talaga yung nagngatngat dito mga mare ko, pero ang alam ko talaga yung mga daga yan mga Mars. Hindi naman na natin pwedeng ibenta talaga yung mga gatas mga mare ko kasi nga butas-butas na. Ang puhunan nga ng Bear Brand na 300 grams mga mare ko ay nasa 105 nga. Napakalaking lugi nga ito mga mare ko dito sa aking tindahan. Hindi nga ako nakapagbukas kahapon mga mare ko at kabubukas ko nga lang ngayon, pero meron pa rin akong mga deliver na dumarating ngayon mga mare ko. Saktong-sakto nga nung pag-uwi namin mga Mars, eh meron na rin akong deliver ni grocery. Isa din talaga sa mga dahilan ko mga mare ko kung bakit hindi ako nagtatagal na magbakasyon sa Nueva Ecija, eh talaga nanghihinayang ako sa kita namin, yung benta namin talaga sa araw-araw. Lalo na nga yung aking mga customer na mga kumukuha ng GCash. Minsan nga nagsesend na lang sila sa GCash ko tapos isesend na nga lang nila yung picture sa aking messenger. Hindi nga nila alam na pumunta kami ng Nueva Ecija kaya naman nagulat talaga ang aking mga customer. Tinatanong nga nila kung nasaan kami. Abay sabi ko nga nagbakasyon kami ng Nueva Ecija. At eto nga yung mga dineliver sa akin ni grocery mga mare ko. Abay nalugi na talaga ako sa mga gatas. Malulugi pa talaga ako dito sa mga soy na dineliver sa akin kasi nga meron nga po ako hinahanap dito na nabutas at nadumihan nga itong aking mga paninda. Abay kailangan ko talagang punasan ito para naman din hindi nakakahiya sa aking mga customer. Halimbawa nga bibili sila ng kape tapos may bahid nga ng toyo, abay nakakahiya, baka sabihin nila luma yung aking paninda. Eto nga at nahanap ko na yung soy na mayroon butas mga Mars, meron pa nga natira na konti pero itatapon ko na nga lang ito. Nagkalugi-lugi na nga ang inyong tindera mga mare ko, pero babawi nga tayo. Pero matagal-tagal siguro bago tayo makabawi, lalo na sa mga gatas mga Mars, malaki talaga ang lugi natin doon. Eto nga, tingnan nyo, talagang basang-basa itong karton nung dineliver dito mga Mars at hindi ko naman talaga pwedeng ibalik ito. O siya, hanggang dito na lang mga mare ko ang video na to. Maraming salamat sa panonood.